Maganda ang aming ruta ngayong adlaw. Bakit? Ah, syempre may natagpuan naman kami nga paliguan nga namin nami. Eh, pero bago mo na malabot, abaw. <laughs> Matulod-tulod tanay di sa mga kanal sang Karbaw, oh. So sa mga hindi pa nakadanas sa ganito nga mga lagyan, baw, te, lantawan ninyo. Lantawan ninyo, mayo, kumayo man, yun di puta. Hello, magandang morning sa inyo mga guys, no? Baw, naidlaw na gina ko sa inyo. Bati sigurado naidlaw ako sa akon eh. Abot ah. <laughs> So sa mga adlaw mga guys, no, tanggal stress na naman si Maninoy ninyo kasi nga ay pupunta tayo sa lugar nga permita ginagyan eh. Oo, sa mga hindi pa nakakadto dito at sa mga bago na followers, dalod na naman kamos mga guys sa lugar nga nami. Oo, sa ginambal ta balang nga dalan sang Karbaw, pero may katuan nga manamin-nami kag mabugnaw. <laughs> Ay, ambot talaga kita. So bago kita mga guys magkadto sa lugar nga muna lang inambal ko, no? So ipakilala ko sa inyo si Boy Espalto, Boy Alublak mga guys, si Pretty Guillermo pupunta pala. <laughs> Upunta naman da si Katong mga guys, siyempre ara da si Kaprobe nang wala lang di samon. Ay si ano ah, si Bunso Works, ah, wala di sa wala sa nagupod samon kay ah, nag ano ba to, laga luy agro to. <laughs> Siyempre mga guys, no, naupod na si Inday kag si Katong ara sa nag-aamat-amat sila sa no. So bali mga guys, no, sa mga hindi pa ano gali alam ang rutang ito, apa ano lang ni sa lipot-lipot lang ni sa ruta, oo. <laughs> Oo, lipot lang ni sa uh, lipot imong ginawa. <laughs> So bali ang barangay na ito mga guys, no, ay ilang beses na namo inagyan. Pero hindi talaga kami mga guys mo makagagit over sa mga ganitong lagyan. Kasi nga, baw, sino man hindi bala manamian di, oh, tama kabugnaw ang lagyan. Oo, minsan ka lang dito sumuo nga, bugnaw pa lagyan bate. Paano panapon mo ginaya, baw, ah, wala tawa, na, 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 wa. <laughs> Nagkalatumba mga yun di puta.
Wow!
So ito na nga ni mga guys, no, imimit lang ko na sa inyo kung ano nga barangay ni, oo, Barangay Sermon mga guys, parte lang ni sa Santigbawan. <laughs> Basi mambag mo layo, gigado na mo, lapit lang ah, puro anli, ano lang galing mga guys, no, anli tulod kay manangalagyan. Dalan lang gid sa sang Karbaw, oo, pag maulanan gani, baw, duwa kasi mana, hindi pag magmalamong. <laughs> So inay-inay lang kami dire mga guys. Ano nami ako didre ah, kay kung magbike ka, ang imo bala nga handling bala mga guys sa imo nga bike, oh, hindi ka talaga mamubudlayan kon nasa dalan ka na kasi dito hasang-hasa ka na ba. <laughs> Itulod mo man lang, oo, siyempre, simpleng lakad, simpleng tulod na. Oh. <laughs> Ay, di puta. So kahit malipot mga guys ang amon nga ruta, no, sulit-sulit gid saya sa kakapoy bla totoo ginaya mabulong pa imo nga kaidlaw sa mga lutak-lutak, oo, sa mga tudlan na ibaw, sa kadlawan na ibaw, hindi gid na madula ya baw.
Gago!
<laughs> So mga guys, sa mga wala pagaling kakadto didre, no, sabihin ko sa inyo, ang dalan na ito ay maglalapos doon sa may dalan pakadto sa barangay Parara, Tigbauan. Oh mga guys, grabe talaga lagyan dito, no. So sa mga wala pa kakadto dito, no, ay siyempre kantuin nyo na dito na pagpadugay-dugay, baw. Ah, shoutout gali sa naghatag sa ruta sa ato, no, kaprobin, oh. <laughs> Amo na yung mga guys, no, basta mahilig ka gani manuot-nuot. Damo gid may palantaw si Kaprobin sa inyo, lantawa ni Blaw na dawangag na tumba. <laughs> So matapos na ito sungin mga guys, no, ang ato blakagina nga dala ng meron damo-damo mga hagunoy.
Gago!
Dito naman tayo mga guys sa agis sa damo-damo si Bukaw na. Grabe mga guys yung dala, no. Hindi ko talaga ma-expect, no, bakit dito ang daming kahoy. <laughs> Ayan tuloy natunok si ano si Pretty Glar. <laughs> So padayon tayo mga guys, no, matapos natin hangina ng iyang gumaguma. Te ditso na si Maninoy ninyo na araw video-video tadi sa ngilad laga no don katong humataw bang tumba tani lang. <laughs> Buyag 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 buyag. So ito na nga ni mga guys, finally no, malapit na tayo gumawa sa amon gid nga gusto katuan, no.
Gago!
<laughs> Ang sapa-sapa mga guys, eh, siyempre na may angam na basta mga basa-basa. <laughs> O ato na natumba ng hangag ya. <laughs> Ay di puta.
Hinangag.
At dahil nga malutak tayo mga guys, no, ang aton mga sapatos kag bike, sobrang lutak talaga. Siyempre may magyanda din nga suba-suba o sapa-sapa o na, diba? <laughs> Amo ni siya mga guys ang ginambal ko sa inyo nga mabugnaw nga lugar na, na di puta namin namin kinsa paliguan ya. The best kita mga guys mo kay ang duwa kabilog nga sapa-sapa o nagabungguanay na didraga tubog-tubog kami daw. Day! Kalain una si Kaprobin di pa magtubog ate wala tawan da gatigpasyo ng tunto ya. <laughs> So mga guys, no, sa mga followers natin na bago, maraming salamat sa inyo sa pag-follow. Hanggang dito na lang si Maninoy ninyo. Syempre, pagod na tayo at uuwi pa tayo. Ay, te, nalipay ka mo. Ah, wala ka mo nalipay. Bahala ka mo sa kabuhay nyo kay kami. Nalipay kami. Aba. <laughs> Joke, paalam. Love you. Wee!